Yung sarili balay.
Ha?
Sarili mong balay re. Gana-gana mo, no? Kumita ka na, no? Kailangan niyo araw-araw pagkaon.
Anong pag-una ang mga maestra sa eskwela, muna ko.
Habang ngayon pag-una.
Ako din ako mas kay kay na lagi daw mga ano daw kay wow, lagi daw minus tagian.
Butas-butas ng mga kalingap po. Gitna pa sila ng mga basakan, kalingap.
Di ba kaya hagbas?
Di wala kay guna, wala kay pagkaon niya.
Ano John?
Pag nilipad na ng hangin tong atok mo.
Gani.
Ayan, luoy mga kalingap po. Sa kabiyuda na babae na. Pila ka buok bata mo, lay?
Upat.
Upat ka buok, naiwa. Nabili ng bana. Namatay ang bana sa sakit. Nala ko ihatag gamay day ha. Ipalo lang si Kuya Bal, si Val Santos Matubang ha. Naka may siguro Facebook. Naka YouTube. Val Santos Matubang. Kalinga para sa mahihirap. Kasi Ate Edna. Ihatag lang og ginagmay. Kung ano, sinwerte tayo, tagaan tayo ng Ginoo ng biyaya. Ah, makabalik ako ulit balik.
Hinatag ko sa iyo ha. Ate Kuya Bal, tsaka ni Ate Edna ha.
Salamat po. Salamat eh.
Ano hanapin balay mo, baka swertehin ka, di. Tagaan kang grasya. Walang mag sumurrender sa Ginoo.
Yeah.
Ayan balay nila Kalingap po. Sige day ha, lakaw na kami day.
Salamat po. Ay, salamat eh.
Balikan lang natin sila Kalingap kung natay ano.